Sa pagpapatuloy po ng usapin sa mga aksyon at programa ng NAPC at ng mga departamento at sangay ng pamahalaan laban sa kahirapan, alamin po natin ang mga hakbang na ginagawa ng TESDA para mapataas ang kasanayan ng mga manggagawang Pilipino para sa mas produktibong lipunan. Tututukan po natin ang convergence o yung pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at pamayanan. Dito pa rin sa National Anti-Poverty Commission Aksyon Laban sa Kahirapan. Makakakwentuhan po natin ngayon dito sa ating programa si Undersecretary Nelly Mita Dillera, ang Deputy Director General for TVET Partnership and Community-Based TVET ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Usec Nelly, welcome po sa Aksyon Laban sa Kahirapan. Good morning.
Thank you very much and happy to be back, Dayan. Magandang umaga.
It's our pleasure to have you in this program. All right, Usec Nelly, in terms of anti-poverty programs, ano po ang mga programa ng TESDA na handog po natin sa ating mga kababayan, partikular po sa mga manggagawang Pilipino?
Okay, palagi pag sinabi nating TESDA, ang una talaga nating naiisip, scholarship. Pero behind that scholarship are actually a lot of training programs. Ito yung mga skills na madaling makakapaghanap yung ating mga kababayan ng trabaho. Ano? Kasi ini-emphasize rin ito ng ating Director General na si Kiko Benitez na dapat yung training mag-e-end talaga siya sa trabaho. After all, kahit napupunta tayo ng college or even yun, senior high school or vocational, yun po yung pinakamalapit or pinakamabilis na paraan po na magkakaroon tayo ng trabaho. And syempre, pag nagkaroon ng trabaho, yung ating problema sa kahirapan, dahil kukita na tayo, maaaksyonan din. And of course, ano, malaking tulong rin ito para sa ating ekonomiya dahil magiging productive rin yung ating mga companies where itong mga kababayan natin are employed.
Yun ang maganda, no? After the training, mayroon kang trabahong makukuha at yan ang tinututukan din ng TESDA. Ang dami ng mga klaseng training sa TESDA, no? Iba't iba.
Yes, that's right. Oo. Alam mo, maganda pa dito, Dayan, kasi nagko-connect tayo with the industries. Kasi sabi ganoon, di ba, skills mismatch. Isa sa pinakabagong program natin, yung tinatawag nating enterprise-based education and training.
Oo. Okay.
So pag sinabi natin doon pa lang sa pangalan, enterprise-based, sa enterprise mismo yung training. Di ba parang before, kung nasa school tayo, pagkatapos ng graduation, for example, ganun, pupunta tayo sa isang industry, nahihirapang mag-adjust agad yung isang graduate o yung ganun, or even yung industry, hindi nila nakikita. May skills mismatch nga tinatawag. Pero ngayon, dahil doon na mismo sa enterprise gagawin yung training at alam mismo ng enterprise kung ano yung klaseng skill na dapat ituro doon pa lang sa learner sa pagsisimula, mas angkop siya, no, gano'n, ganon.
Okay.
And gusto ko rin emphasize, ano, nagkaroon tayo ng program nito before, umabot sa 86% yung employment rate. Yun yung general. Pero mayroong ilang mga sectors na umaabot ng 93% ang employment rate. So talagang effective siya.
So parang nasa on-the-job training ka na agad, ano, pag nandun ka sa TESDA.
Yes.
So malaki ang papel ng pribadong sektor.
Yes.
Papaano ninyo hinihikayat yung mga nasa private sector o doon sa mga nasa industry na to collaborate with TESDA?
Okay. Maganda rin siguro yung naging background ko, Diane, ano, kasi nag-meet tayo, Department of Tourism pa ako, <laughs> and then nag-Department of Trade and Industry.
Oo, yeah.
So ngayon ang ginagawa talaga namin, ini-encourage namin yung mga industries to form an Industry TVET Board.
Okay.
So dito sa Industry TVET Board, ang pinakatrabaho nila to help us update yung mga curriculum, mga modules. Kasi after all, di ba, ang ituturo dapat ng mga training institutions sa mga learners, yun nga ang kinakailangan na ng enterprise. So if no less than the industries or the enterprises themselves ang nagsasabi na dapat ito ang laman, dapat ito ang competency, dapat ito ang skill, i-structure lang yan ng TESDA and yun na yung ituturo nationwide. Yun yung alignment. Kaya ang maganda pa dito po sa TESDA program natin, ano, kasi may certification sa ending. So hindi lang siya basta certificate of attendance, alam mo yung ganon, certificate of participation, but it's a national certification or even a certificate of competency na hindi lang ginagamit sa Pilipinas.
Oo. Even abroad.
Yes, even abroad. Yun. So, masaya tayo, ano, dahil nagpapakita lang ito na dahil nagagamit ng mga kababayan natin yung NC nila, yung certificate nila abroad, ibig sabihin, yung standard ng training na binibigay natin, global.
Okay. Well, sino ang pupwedeng maka-avail nitong mga programa ninyo at paano po natin ito nilalapit sa mga Pilipino?
Okay, magsimula tayo sa mga senior high school. Kasi maganda rin yung samahan ngayon ng DepEd at saka ng TESDA.
Okay.
Kasi 'di ba, simula ngayong June, sabi ni Sec, kokontian. Kumbaga kung ano lang yung kinakailangan na courses or subjects doon sa senior high school, dalawa lang, academic at saka TVL, technical and vocational, yung track, yun na lang yung ibibigay para hindi marami, di ba? Kasi before, ang dami-dami mga subjects. Okay. So ngayon, magsisimula tayo senior high school. Pag napili nila po yung TVL, papasok na po tayo doon. So hindi lang siya classroom, meron din talagang practice. So senior high school, yun po yung ating mga special clients na tinatawag, mga indigenous people, mga out-of-school youth, women, at marami pang iba. Lahat po pwede. Even Diane, ano, yung mga nagtatrabaho na, may tinatawag tayong upskilling.
Pwede na, oo.
Kasama yun sa programa natin sa Enterprise-Based Education and Training. Yung company mismo, titingnan niya kung ano yung skills gap, ano yung gap ng mga workers niya.
Para pwede niyang gawan ng corresponding training program. At yun naman yung ilalapit niya sa TESDA para makapagbigay tayo ng una, pwede incentive. May tax incentives na ibibigay po ang Department of Finance and pwede rin pong ma-avail nila yung scholarship programs naman po na ibibigay ng TESDA para sa mga workers na yun.
Okay. Alam mo, natutuwa ako nung naalala ko, bumisita ako sa TESDA. Meron na ring mga advanced na mga technology, no? Sumasabay talaga kasi kayo doon sa hinihingi ng industriya, no? May mga robotics pa nga, eh, ano? At nakakatuwa na I also met some graduates na already na nag-upskill. Meron ding mga digital skills na pwedeng matutunan sa TESDA. Alright. Meron po ba kayong talaga ng mga beneficiaries na natulungan po ninyo? Mga nasa ilan na po ito? Although I for sure napakarami na po.
Oo, ang dami, ano. Ang bilang, actually, if I'll just go back to the figures ng enrollees natin ngayon, ngayon 24,000. First quarter. Compared to last year, parang buong taon, 26,000.
Oh,
So marami, marami talaga siya. So specifically, may mga sectors tayong ina-assist through, of course, the 184 training centers that we have throughout the country, plus yung pong 4,000 plus naman na test, ito mga private TESDA accredited institutions naman yan. So ang dami, ano, meron sa tourism, may construction, may logistics, transportation, IT, BPM, even creative industry. Ngayon siguro gusto ko lang imbitahan na lang din yung mga interested. Ano, mayroon po tayong training with the iconic Patis Tesoro, traditional embroidery design. So pumapasok tayo ganyan sa creative industry dahil alam natin strength rin siya ng Pilipinas.
Alright, let's talk about convergence this time. Ano, nabanggit mo yung collaboration with private sector, naandyan din yung DepEd. Ano-ano pa po yung iba't ibang mga ahensya ng gobyerno or even mga katulong rin po ba natin ng local government unit para po maisakatuparan successfully itong mga programs na ito?
Yeah. Of course, unang-una dyan, dahil bahagi tayo ng educational system ng Pilipinas, Department of Education and Commission on Higher Education. Dahil dito, gusto natin na yung certificate na makukuha sa TESDA, pwede ring ma-recognize, I mean yung stackable, ano, para tech voc siya, pero later, pwede siyang i-apply for associate degree, for diploma program, and to bachelor's degree. So, hindi kailangan dumiretso ka ng 4-year degree, di ba, para matapos mo yung buong yun. Pwedeng yung micro-credential na tinatawag natin.
Oh, okay.
Sa Department of Trade and Industry naman, siyempre gusto namin yung mga industries na partners nila, ini-encourage sila mag-invest sa Pilipinas, di ba, mag-produce ng products, yung mga skilled workers na kinakailangan, yun yung gusto nating tugunan, pati sa DOT. Actually, halos lahat ng government agencies. Sa local government units, meron tayong tinatawag na TESDA sa barangay. Ang program naman natin sa kanila para doon sa mga halimbawa, mga responder, barangay health workers, even yung mga Sangguniang Kabataan, parang ganon, di ba? Tuturuan sila kung ano yung skill na dapat kailangan nila sa work. And of course, yung community-based TVET na talagang para sa ating mga nasa community. And we're doing all those para sa ating or through the local government units.
Alright, so siguro maraming interested ngayon talaga na, naku, paano kaya ako makaka-avail ng scholarship na yun sa TESDA, makaka-avail ng training, or siguro even nga yung mga high school graduates, senior high school natin, naku, baka gustong subukan na dito muna yung sabi mga micro-credentials. What are the first few steps that they can undertake para po ma-avail itong mga program na ito?
Unahin ko na lang siguro yung mga senior high school na nag-graduate na, no? Meron tayong partnership with DepEd ngayon. Tawag dito, mabibigyan sila ng free assessment. Yung free assessment, i-assess kasi kung ano yung skill nila para makakuha ng certificate. Okay. Pinakamaganda po, sabi ko nga kanina, we have more than 4,000 training institutions throughout the country. Nandiyan po sa mga probinsya. Puntahan po ninyo. Or pwede po ninyong bisitahin ang aming pong website dahil doon na ninyo makikita kung ano-ano po yung mga courses na offered, ano yung available na scholarship, sino yung mga partners natin para sa trabaho, and a lot of other information.
Libre po ito.
Yes, libre po siya. Okay, ganito lang po. Kasi siyempre, meron rin pong limit ang budget ng government. So, meron po tayong, kumbaga, budget for scholarship. Pero yung doon sa hindi mako-cover, sana naman po doon sa may mga capacity, ano, na magbayad, pwede na rin po magbayad, lalo na doon sa mga private training institution. Yon. Pero again, ang na-emphasize natin dito, yung contents, yung modules nila are updated because these are actually consulted with the private sector, with the industries themselves. So, yun po yung pinaka-takeaway natin. But again, we also have partners na talagang ang sinasabi nila, ini-split rin nila, no, yung mga scholarship. Like for example, dun sa hindi maka-afford, yun yung binibigyan. But those who can afford, para lang maparami natin, they also encourage them to enroll.
Alright. Alam mo, with all these programs, ano, makakatulong talaga ito sa ating mga kababayan, especially kapag kakailangan talaga ng trabaho. The training is there from TESDA, and then sabi nyo nga nagmamatch kayo, no, with those in the private sector para masigurong they will land a job after the training. Well, happy Mother's Day in advance, Usec Nelly, Sa Sunday na yan.
Oh, thank you. Thank you. Sa mom mo rin.
Ito si Usec Nelly ay ano, talagang isa rin pong ulirang ina, no? Awardee rin po siya before at talagang saludo po kami sa mga nanay na katulad po ninyo serving in the government, serving the nation.
Thank you.
At sa ating po mga kababayan, maraming salamat po sa inyong suporta. Yan po ang ating napag-usapan, mga ka-RSP, at hinihikayat muli namin kayong tumutok ha, sa ating programa sa susunod na linggo. At ito, Usec Nelly, samahan niyo po ako at sama-sama tayong umaksyon laban sa kahirapan.
Umaksyon sa kahirapan.